Pesos yun. Dapat pagka binigay sa inyo, three thousand, hindi one thousand, hindi five hundred pesos. Saan na pupunta ngayon yung one hundred ninety-four billion pesos? Tama kayo. Nakukurap po yung pera ng bayan.
Kami.
Eh sabi ko nga, nag-uusap-usap po kami magkakasama sa P D P Laban. Ang sabi ko sa kanila, pag nanalo tayong lahat, ganito ang gagawin natin. Kailangan walang lamangan, lahat mabibigyan. Kung twenty-seven million na mahirap na Pilipino, dapat ibigay lahat doon. Tama o hindi? O ganito po ang gagawin namin. Pumayag lahat po yung kasama ko eh. Kapag yung hindi namin kasama ay hindi pumayag, di makipagdebate sila sa amin. Kung may maganda silang ideya, okay lang. Ngayon, kung wala silang mas magandang maisip, eh pumayag sila sa amin. Ganito po ang gusto natin gawin. Para lang lahat mabigyan, lahat po ng kumukonsumo ng kuryente, dalawang libo pababa, ililibre po natin lahat yan. Pwede po natin gawin yon sapagkat kapag nilibre natin ang lahat ng kumukonsumo ng kuryente, dalawang libo pababa, ang bilang ng ating mabibiyayaan, twenty-seven million na mahirap na Pilipino. O eh, wala pang corruption doon. Bakit? Eh, dire-diretso nga sa inyo eh. Wala pang magpapapogi. Ah, akala mo ka, akala mo kasi galing sa kanila yung pera eh. Eh, hindi naman, pera naman ninyo yung binabalik sa inyo eh. Ang totoo nga, kung halimbawa, mangilan-ngilan sa inyo nabigyan, kunin nyo, pera mo yun eh. Pero wag na wag kang magpapasalamat sapagkat ibinalik lang niya yung pera mo. Dapat nga bigyan pa niya ng interest yun eh.
Yan na, one forty-six na. Paking mo one thousand yan mamaya.
Ganito po ang kalagayan ng ating bansa ngayon.
Ayaw mo eh, pinipilit mo yung ano eh.
Alam po ninyo kung ilan ang nagsabi na mahirap na Pilipino nagsabi, nakakaramdam po sila ng gutom. Sa ngayon, base sa survey, twenty-seven percent ang nagsabi. Napakahirap po, napakataas na porsyento po, no? Sino sa inyo? Sino sa inyo ang papayag? Makikita nyo yung anak ninyo gustong kumain, walang makain. Papayag ba kayo? Matatanggap nyo ba yun? Kaya nyo bang isipin nyo? Baka maiyak ka na lang. Pero sinabi ng twenty-seven million, twenty-seven percent, Ilan po yun? Halos thirty-seven million na Pilipino yun, pag kinuwenta mo. Ang totoo niya, kahit isang porsyento lang ang magsasabing nagugutom siya at hindi makakain pero gusto niyang kumain. Maaawa ka din doon eh. Pero bakit hindi ginagawa ng paraan ito? Bakit hindi ito ang unahin? Bakit ang inuuna ang pamumulitika sa ating bansa? Tingnan po ninyo ang ginawa nila. Inimpeach nila ang Vice President. Isipin po ninyo, kayo po ba gusto ninyong matanggal ang Vice President? Ang hina na sagot, parang iba eh. Parang ang iba ay nag-aalangan eh. Gusto niyo bang matanggal ang Vice President? Talagang hindi dapat matanggal ang Vice President. Alam niyo kung bakit? Wala naman siyang kasalanan eh. Wala siyang kasalanan. Nung siya ay usisain, nung yung pondo raw niya, yung confidential funds, ay inuusisa ng Kongreso, ang sabi ko po sa mga kasama ko, bakit po? Bakit tayo ngayon ang nag-uusisa ng pagkakagasta ng pondo ng isang opisina? Trabaho ba natin ito bilang miyembro ng House of Representatives? Wala pong makasagot. Wala pong makasagot sapagkat hindi namin trabaho ang mag-audit. Isa lamang pong opisina ang tinakdaan ng saligang batas na mayroong karapatan at mandato na usisain ang pagkakagasta ng pera ng bayan. Ito po yung Commission on Audit. O, tinanong ko yung Commission on Audit, bakit naman kayo isinurrender ninyo ang inyong tungkulin at binigay ninyo sa Kongreso? Ano bang nakain ninyo? Ba't nyo ginawa yun? Eh kasi po eh, sinabpi na po kami ng inyong mga leaders. Sinubpi na ka lang, bakit hindi ka tumutol? Bakit hindi mo sinabi sa speaker namin na mali ang ginagawa ng aming mga committees? Bakit hindi ka pumunta sa korte para sabihin sa kanila, Mister Court, mali na po yung ginagawa nila. Eh, trabaho po namin eh, kinukuha po ng House of Representatives. Dapat po kanya-kanyang trabaho. Ang problema po, lahat na po ngayon ay hindi na ginaganap sa pamamagitan ng aming mga tuntunin. Wala na po talaga eh. Wala nang rule of law. Wala nang due process. Isipin po ninyo, ilan po ba kakong opisina ng gobyerno ngayon ang merong confidential funds? Sabi ng C O A, four hundred mahigit. four hundred offices of government.
Bakit po isang opisina lang inuusig natin? Bakit isang opisina lang ang sinusuri natin? Bakit isang opisina lang ang ino-audit nyo kung talagang kayo ay ma... kung talagang katungkulan nyo mag-audit? Bakit hindi natin tawagin lahat ng mahigit na four hundred offices? Ayaw po nilang magsalita. Ayaw nilang sumagot. Wala silang maisagot. Wala silang maikatwiran. Kaya ang ginagawa na lang po nila kapag ako po ang nagsasalita, nangaaway na lang sila. Ayun, pati hopya na kinakain ko, aagawin na lang nila. Pati po yung mic na ginagamit ko, papatayin nila para hindi ako makapagsalita. Pero sabi ko sa kanila, o sige, nagalit po silang lahat sa akin. Ayaw ko sumama sa Quadcom. Paano ako sasama sa Quadcom? Ang indirection po nila ay hindi naman gagawa ng batas. Lahat po ng pagmi-meeting, lahat ng paghihiring sa House of Representatives, gagawin mo lamang alang-alang sa paggawa ng batas. Yun po ang tuntunin, wala ng iba. Hindi naman sila gagawa ng batas. Ang gagawin nila, uusigin nila yung dating Pangulo. O eh, sabi ko sa kanila, anong gagawin yung batas? Marami kaming gagawin batas. Ano nga ang gagawin yung batas? Tinawag niyo lahat ang mga tao na kalaban ng dating Pangulo para usigin ninyo siya, para i-prosecute nyo, para i-persecute ninyo. Ito po nangyari September twenty twenty-four. Wala kayong gagawing batas. Ang gagawin ninyo, uusigin ninyo ang dating Pangulo. Sinabi ko rin po sa kanila, September twenty twenty-four, hindi kayo gagawa ng batas sa inyong ginagawang pagsusuri ng confidential funds. You will only impeach the Vice President. Nangyari po lahat ang sinasabi ko. Dalawang klase lamang po ang grupo ng kandidatong mga senador na haharap sa inyo sa ayon at sa gusto. Ang kampo ng P D P Laban at ang kampo ng walang laban. Nagkakaintindihan po tayo? Dalawang klase lamang po ang mga kasapi sa P D P Laban at yung kasapi sa walang laban. Yung kasapi sa walang laban, ang gusto nila matanggal ang Vice President. Iboboto nyo ba sila? Oo. Yung kasapi sa walang laban, ang gusto nila manatili ng nakakulong ang Pangulong Duterte. Gusto nyo ba yon? Yung kasapi sa walang laban, hindi nila titingnan kung anong gagawin sa kabuhayan ng ating bansa. Iboboto nyo ba yon?
Ang P D P Laban lamang po ang gagawa ng maraming bagay para ituwid ang maraming mali na nangyayari sa ating bansa. Ang P D P Laban lamang po ang pipigil para hindi matanggal ang Vice President. Ang P D P Laban lamang po ang gagawa ng kaparaanan para makabalik sa lalong madaling panahon ang dating Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Ano ngayon ang pipiliin ninyo? Yung walang laban o P D P Laban? Pero kailangan magkaintindihan po tayo. Gusto ko po salitaang matino. Parang, parang salitang sabongero. Gamitin ko na po yun. Ayaw ko po na i-promote ang sabong sapagkat hindi po ako sabongero. Pero merong isang mabuting katangian ng sabongero, kaya ko lamang po sinasabi sa inyo. Meron siyang ugali na dapat ito ang taglayin ng isang kandidato na gustong magsilbi sa inyo. Merong isang salita. Pag sinabi niyang twenty pesos per kilo, dapat ginagawa eh. Pag sinabi nilang magtatayo ako ng pabahay, one million na pabahay sa loob ng isang taon. May nangyari ba? Nagtayo ako kanya ng five thousand na flood control para hindi na bumaha ang Pilipinas. Nasaan ang flood control? Bumaha ang Metro Manila. Bumaha ang Batangas, bumaha ang Laguna, bumaha ang buong Bicol Region. Nasaan ang five thousand flood control? Eh, ang sabongero po eh, walang salitaan. Ang sabongero po walang kontrata. Ang sabongero po, senyasan lang sila. Tama o hindi? Kahit magkakalayo sila, kagaya nito, gaganon lang po yung sabongero. Gaganon. Gaganon. Hindi maganda na senyas sa sabungan, pero senyas lang nagkakaintindihan sila. Senyas lang, hindi tatalikod sa pinag-usapan. Senyas pa lang. Pero dito, batas na nga eh. Hindi natutupad. Nakasulat na nga sa batas, hindi pa natutupad. Kaya po ngayon, ang pakiusap ko sa inyo, salitaan na parang sabongero. Kailangan po manalo ang P D P Laban sa kadahilanan na aking inilahad sa inyo ngayong gabi. Umaasa po ba kami na, na inyong tatangkilikin ang P D P Laban para po makabalik kami sa lugar na ito? Babalik kami sa lugar na ito. Ngunit sana po, pagbabalik namin, lahat kami na nagsalita ngayon, Ganap na senador na ng ating bansa. Salamat po sa inyong lahat. Wala kaming maibabayad sa inyo, wala kaming dalang ayuda. Uutangin muna namin sa inyo. Babayaran namin sa inyo ng tapat na paglilingkod. At dahil inutang lang namin sa inyo, dadagdagan pa po namin ng interes. Mas matinding paglilingkod pa ang gagawin namin sa inyo. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat po.